So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, lang iba kundi Judge Jinan. Okay, uh, balik tayo sa one minutes kasi pagkatingin ko sa Fliptop is meron ng dalawang one minutes na uploaded. So natatambakan na talaga ako kasi meron pa akong mga gustong panoorin sa Motus. May mga request din sa Motus at hindi ko pa nare-review. May mga gusto pa akong panoorin sa Fliptop pero kailangan kong unahin tong one minutes, no. So it's Kros versus Driex, no? So tignan natin kung anong battle yung mangyayari. Sana uh, itong mga battle M C na nandito sa one minutes is um, makuha nila yung big stage na para sa kanila soon dito sa Fliptop. So huwag natin patagalin. Kros versus Driex, umpisa na natin. Let's go.
Driex. Pakinggan natin, unang banat ng isang minuto, one minute, Driex.
Yeah. Kay tagal kong nag-abang, ilang taon naging antabay. Kaya bilang pasasalamat, Kros, yang ulo mo magiging alay. Ngayon alam mo nang sa pagsampa ay, sa mapawang lagay, maging kaliwang braso ay tabas balato sa kanang kamay sabay. Ibang bahagi ikakalat na maitawid balitang natupad ang kahilingan niyang maging parte sa liga, kaya pasensya ko sa tuwinay. Nagawa ko man ito na pumasok kanyang ngalan sa isipay, nawalan na ng tino, naging malinaw ang tagpo ng masipat ng husto, rektang ekis siya ang krus pagkat mali ng anggulo. Imbis bugang maitala, kanyang dala nag
Ganda nun. X, X cross, mali ng anggulo. Astig ng linya na yun para sa akin. Uh, maganda yun. Maganda yung linya na yun. Pero at napansin ko kay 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 Driex, ano siya, technical. Technical yung mga bara niya, yung, yung writtens niya. So pakinggan pa natin to.
ng tino, naging malinaw ang tagpo ng masipat ng husto, rektang ekis siya ang krus pagkat mali ng anggulo. Imbis bugang maitala, kanyang dala naging hikab, maging krus na pinasan ay wala pa ring bigat.
Mm.
Kaya di na para magtagal kung nagdalay tabil ng dila.
Ayos.
Di gutom sa pagkahubog, sa pansin naging masiba. Pero sige, kahit paano'y nagka-tsansa para lang maipakita sa saksing na sa eksena paano ba maging mahina.
Ooh, sakto naman yung oras. fifty-seven seconds, oh. Astig. Uh, ang galing. Ang galing. So, pag nag-judge ako ng one minute, di ba, pinapakinggan ko muna both rounds. Pero, gusto ko lang muna magbigay ng comment kay, kay Driex, no? Astig ng ng pag ng performance niya dito. Um, yun nga sabi ko kanina, technical, no? Technical siya, may pagka-technical siya. Ang pinaka nagustuhan kong linya doon is yung Mali ng angulo, yung X kasi mali ng angulo, Kros, no? Yung ganon. Ganda yun. Nagustuhan ko yung linya na yun. Para sa akin, okay yun. Tapos performance niya, astig, well prepared siya, kabisadong kabisado niya yung, yung dala, dala niyang masterpiece, no? Ayos to. So, pakinggan natin si Kros dito, anong bawi niya. Pero powerful yung ano, yung Driex sa round one.
Unang banat, Kros, pakinggan natin.
Yo, Enigma! Matagal ko na itong inintay. Sa wakas, masasabi ko na din, ang FlipTop maging... Ay, ay, ay! Ba't ito lang yung binigay? Hindi ito papantay sa galing ko na sa akin na yung limelight. Nung pinagbuksan mo ako ng pinto, hangin agad, parang skydive, groundbreaking, manggambala, purong gold ang aking mind at pambitak. At pambiyak pati ng lupa kahit na may fault ang aking line, I'll fucking shine! I'll fucking shine! Kung i-eclipse tong highlights ko, bay, tabon ka at masisilawan. At kung di ka pa sanay, wag mo akong pasikatan.
Hmm.
Kasi napanood ko, isa mong laban.
Ayos. Ayos yun. Di ka pa sanay, wag mo akong pasikatan. Meron pa siyang isang linya. Ulitin natin yan.
Line, I'll fucking shine! I'll fucking shine! Kung i-eclipse tong highlights ko, bay, tabon ka at masisilawan. At kung di ka pa sanay, wag mo akong pasikatan. Kasi napanood ko, isa mong laban. Nung hinosa ni Tats Maven, in fairness, maganda yung editing cap. Pero tangin ng background yan, pader ng hollow blocks! Pader ng hollow blocks, wala man lang finishing touch!
Hmm.
Wala man lang finishing
Wala. Uh, comment ko dun sa round ni Driex, no? Uh, sabi ko, nagustuhan ko yung linya niya na angulo, uh, cross, angulo X, ganon, no? So, para sa akin, ang tumapat doon na linya ni Kros is yung uh, hindi ka pa sanay, wag mo akong pasikatan. Para sa akin, equal yon yung linya na yon. Kaso, uh, nagkaroon na naman ng angulo si Kros dito, no? Yung pader, hollow blocks. Tapos, wala man lang finishing touch, no? So, yung finishing about sa pader yon, no? Yung parang ikikinis, ipapalitada. Tapos yung isa yung mini-mini niya dun si Tats Maven, no? Ayos yun. So, para sa akin, lumalamang si Driex dito. Ay, si Kros.
blocks! Pader ng hollow blocks, wala man lang finishing touch! Wala man lang finishing... Wala man lang finishing touch! Tas, panay ka pa sumbat ng kalaban mo nagbabato. Kalaban mo nagbabato. Oh, yan ang, yan ang, yan ang paboritong ah, laban mo nagbabato. Oh,
Ay, yun lang, nag-choke.
Wala man lang finishing touch, oh. Tapos panay ka pa sumbat ng kalaban mo nagbabato. Oh, yan bang paborito mong litrahan? Kalaban mong nagbabato. Ah, ah, yan ba ang yan ba paborito mo na
Ay, patay. Nag-choke. Kanya na sana to eh.
pangupensa? Yan ba paborito mo na pangupensa? Kalaban ko nagbabato, kalaban ko nagbabato. Wala namang dalang konkretong ebidensya. Tapos solid ka na niyan?
Sayang, sayang yun.
Ha? Di ba adik ka din naman? O ba't di ka umaamin? Ba't bigla ka na bato ngayong ako na gumagamit? Sa, sa estilo mong bano? Ano? Angles mo ay nadistorbo na? Talo pa yung sana ay score mo na. Malas mo at mala Heisenberg tong core ko at pinakitaan pa kita ng mas magandang formula. Sige, duwa!
Follow up.
Okay, so sabi ko kanina, yung anggulo ni, ni Kros about dun sa finishing touch, okay yon. And para sa akin kanina lumalamang siya dun. And then, yun nga, na nagkaroon ng choke, nagkaroon ng, ng stutters sa round ni Kros. So para sa akin, parang di, um, nag-less one point ako dun. Nag-less one point ako dahil dun sa lahat ng lahat ng ano, lahat ng dumi, no? One, one point. Ang tagal din ng choke niya, no? Uh, tapos yung mga, yan, yung mga stutters pa rin. Then sayang lang kasi ang ganda nung anggulo eh, yung um, bato tas bato, ba't di ka makaano yun? Eh, may, ako na yung gumagamit, no? Para sa akin, maganda yun eh. Kaso nga lang, nagkaroon ng choke, kaya hindi na siya ganun kalakas. Tapos, yung yung isa pang isa, isa pa ng linya na gumagamit ng bato tapos um, konkreto, wala namang konkreto, ano, matibay na konkreto, ebidensya, parang ganun. Okay sana eh, kung hindi, yun nga, uh, nagmatter kasi yung choke ni Kros dito. Kumbaga, kung hindi siya nag-choke tang ina solid ng round one na yon dahil doon sa dalawang linya na malakas na yon. Kaso nga lang, dahil nagkaroon ng choke, yung dalawang linya after nung choke na yon is parang hindi na ganun ka-fit in dun sa ano, sa round na yun, no? Kumbaga, uh, dahil sa choke na nangyari, yung dalawang linya na malakas, hindi yun nag-fill up dun sa butas na nangyari sa choke sa round one. So, sayang kasi sabi ko nga lumalamang na si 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 Kros dito dahil doon sa mga linya na yon. Pero syempre kailangan natin i-consider yung choke, yung malinis na performance kasi unfair nun kay kay Driex, no? So sabi ko nga sa round one ni Driex, sobrang prepared, sobrang ganda ng performance, sakto sa oras, no? Isa pa yon. So bibigyan ko to ng eight seven in favor of Driex, no? So yun lang.
Banat, pakinggan natin.
Yeah! Yeah. Tayo ang pinagtapat. Katimbang ka raw sa bara pambalanse sa tagpo, pwes. Buong round magpapakitang mas may hati sa anyo. Ngayon ka magsisising, sa tugon pa lumambing, inakalang siya makakalamon, mas gutom ang dumating. Di tumama mga hula at pabasa sa kahapon, sulat kamay ko pag nakuha ang kapalaran pakabaong, dadaan pa raw sa butas ng karayom yan ang wika ng hangal mali. Kung may umeksena mang karayom, para yun sa iyong manikang katambal.
Hmm.
Labis kang napagtripan ng iyong napiling laruin, mas trip mo magsigasige sarili abuhin.
Ayos yun.
Ano-ano ang lunas na pasimpleng katukin? Sumpa ay mismong buhay mas maiging lagutin. Linyang di pinag-isipan, may masabi lalintik. Saksi mga dingding kung paano ba pagkabato, sa'yo'y danasin ng silid. Kulang sa akin ang isang minuto, kahit papawis nagtipid. Pero sa kagaya mo, yaan ay labis na tigit.
Ang galing niya sa oras, tol.
Follow up banat.
fifty, kanina fifty-seven seconds, ngayon fifty-six seconds, no? Ano, um, ang galing sa oras, ha. Praktisado niya to. Yun lang yung masasabi ko. Siguro sa lahat ng nag-perform sa one minutes, no? Ito si Driex lang yung nakita kong sakto sa buong round one and two. Galing. Uh, praktisado. Praktisado yung round one and two at hindi talaga siya lumalagpas sa oras. Grabe yun. Grabe yung disiplina yun, no? Ang galing nun. Para sa akin, ang hirap kasi nun eh. Yung maging sakto ka sa isang minuto. Para sa akin, ang hirap nun kasi syempre, kung hindi ka hindi ka praktisado, may mga uulitin kang linya para makuha mo yung next na line. Pero ang galing ni Driex dito, praktisado niya talaga yun sa performance na kukuha niya. Galing, galing. So, pero yung round one ni Kros, ay ni Driex, medyo uh, ang katulad ng round one, isa lang din yung nagustuhan ko na linya, yung karayom sa manika mo yun. So, kulam reference ng galing. So, tignan natin kung makakabawi si Kros. Pero solid yung yung one and two ni Driex.
Pakinggan natin.
Yaw, bawi. Eto trivia. Alam niyo ba na sa kanilang liga na digmaan last upload almost three years ago? Kung saan yung COVID lumakas. Tapos pagkasimula nun, itong mga nag-feeling sick sa tirahan, hindi na lumabas. No league due to COVID. Bakit tila lumala, Driex? Di ba may D R ka sa pangalan? Dok, ba't wala kang ginawa? Kasi...
Okay.
Kasi ako, naging videographer at editor ng liga namin, di ko to pinabayaan. Nakakatawang yung liga yung digmaan, hindi maipaglaban. Kaya nga, kaya nga sa trono ako ang hari.
Hmm. Ayos yun. Ang ganda yun.
And there's no one that could take a seat on my throne. Pero ilang enough sa mga liga natin pare, I'm on a league of my own. Kaya, shout out kay Tats Maven.
Na siyang dahilan na kung ba't nakapasok to sa P O I seven. Kasi wala ka namang bars. Pero malakas ang signal mo kay T M. Pinasok ni Tats.
Mm. Tang ina mo.
Pinasok ni Tats
Okay, lumalamang na naman si Kros dito. Sana di na siya mag-choke. Okay, uh, feeling ko dalawang linya na yung lamang niya dito.
itong malamang. Kasi humble daw si boss. Paano di matatanggal yung hangin niya sa katawan? Eh may vento sa kanyang likod.
Mm-hmm.
Pero masakit pa rin na body ang matatamo na para bang sa hilot sinalbahe. Sana di na lang bumiyahe. Nagsayang ka lang ng perang ginamit sa pamasahe. Hanggang dito ka na lang. Hanggang dito ka na lang. Ayoko sana ito mangyari. Ikaw yung pinagtritripan pero ako lang aabante. Baba!
Galing. Okay, so para sa akin nakabawi. Nakabawi si Kros dito. Bibigay ko yung round two kay Kros. Ang galing nun. Uh, may isa siyang linya na para sa akin okay yun. Um, parang um, tawag dito. Dinistri, ah, parang inano ko na. Uh, kinross out ko na yung linya na nagustuhan ko kay Driex tsaka yung linya na nagustuhan ko kay Kros nung una. Kaso pumalo ng dalawang linya si, si Kros after nun. Yung P O I, Tats Maven, P O I seven, uh, malakas yung signal mo sa T M yon. Uh, solid nun para sa akin. Kaya bibigay ko yung may tatlong linya ako nagustuhan, nakalimutan ko lang yung dalawa. Pero solid yun. Uh, sa performance, although may konting stutter no, pero um, enough naman yon para enough yung mga nagustuhan kong lines para ma-fit in or ma-fill in yun. Ang galing. Uh, Kros yung round one, mabigat yung ano niya dito, punto, mabigat yung mensahe niya, mabigat yung mga linya niya dito, yung mga punches niya. Para sa akin tumatak yon. And yun, nine eight to in favor of Kros. So recall tayo sa sa rounds, eight seven Kros, nine eight Drake, Driex, no? Ay, mali. eight seven Driex tapos nine eight Kros, no? So parehas eight points yung Driex tsaka parehas eight points yung Kros sa rounds one and two. Sorry, sorry, sorry. Uh, sixteen points. Tapos si Driex naman meron siyang seven tsaka nine kani sa round one and two. So sixteen din. May round three na deciding, deciding.
Banat, pakinggan natin.
Ah, pag sinabing C D O, Krega at Zenlook paghambing di matawaran tas lilitaw yung krus, siyang angkin di maasahan. Bara niya pakawala, ang dating tila wala lang talas mang magsalita, ang galing di mahasaan, hoy. Mahiya ka naman kay Lucas, siya'y di na rin natutuwa. Kalugar na nga nagpaka-Diyos ligaw pa rin kaluluwa. Ay sis!
Ano daw, ano daw?
Na, ang dating tila wala lang talas mang magsalita, ang galing di mahasaan, hoy. Mahiya ka naman kay Lucas, siya'y di na rin natutuwa. Kalugar na nga nagpaka-Diyos, ligaw pa rin kaluluwa. Ay sis!
Hmm, okay.
Sa mga kagaya mo na sinisino katitigan, pag ako naging pastol, ididiretso kang libingan. Bitaw pilit purol yan di nahasa pagdaan, oo dunong bitin. Dahil sa damulang pinapagapang ang alam, tas panay pambuelta ng walang kwentang gawa niyan. Mga banat mo Kros pambanal nga yan, malamang di maibenta ang laman. Parte mo ay makukuhat kung sila pagbabatayan, malamang sa'yo yan susugal pagkat ikaw paglalamayan. Piging naging huling hapunan ng iba naging handa, Kros.
Tangina, maganda to.
Babagay ka sa hukay at lapida siya ring tanda.
fifty-five seconds. Tangina, disiplinado. fifty-seven, ah, fifty-five yung ngayon. fifty-seven ata yung kanina sa round two, tas fifty-eight or fifty-nine ata yung basta hindi siya lumagpas ng isang minuto, puta. Ah, i-overall ko to mamaya ha, dahil dun sa pagiging disiplinado ni Driex. Nagustuhan ko yung pagiging disiplinado niya. One minutes, hindi siya lumagpas sa isang minuto. Tang ina, para sa akin, ah, isa yun sa mga disiplinadong M C, no? Galing, galing nun. So, malakas din tong round three ni Driex para sa akin. Ito yung pinakamalakas na round niya. Props dito. Solid yung Diyos na nga. Ano yun? Diyos na nga yun. Tapos, ligaw pa rin kaluluwa. Ang galing nun. Tang ina nun. Okay. Siguro, marang may two. May two or three ata ako nagustuhan dito. Pero pinaka-solid yung sa may Diyos, kaluluwa, ganyan, ganyan. Okay? So, Kros, pakinggan natin. Puta, laban to, deciding round to.
Huling banat, pakinggan natin.
Ah, one small step for man. Ang pag-apak ko sa ring, ilang buwan ko ding inantay. Kaya magiging Mick Foley at ito ang giant leap for mankind. I wrestled my way here. Kaya di bibiguin mga tiwala ng nakikinig na audience. Sisiguraduhin kong tong W M na one minutes ay magiging WrestleMania moment. Kaya, kaya di na kailangan ng introduction para ipakita skills experience ko, mahusay ito.
Hmm.
Sunod-sunod ang pag-apply ng job kasi mas merong appeal sa resume ang two by two. Oh, apply, job, skills, resume. Oh, di ba nag-work?
Hmm.
Oh, oh,
Okay. Okay, magaling yon.
oh, di ba nag-work? At syempre, sinadya ko yun na reference para di makarelate itong palamunin since birth, ano?
Aray.
Tapos ngayon, gusto mo na magtrabaho, ha?
Shit.
Ito aking admonition. Sana di ka mapili
Mabigat. Mabigat yun. So, wala akong alam kay, kay Driex about dun sa personal niya, pero Uh, para sa akin yung linya ni Kros na yun, napaniwala niya ako doon. So mabigat na ano yun, personal shit yun.
Sa trabaho, Driex, pagkat sa akin ka natapat, you are in a bad position sa recognition. Wag, sa recognition, wag kang manghinayang, Driex. Sila na bahala tumistigo. Kasi kahit na pangalan mo pa, Hen, Driex, hindi ikaw manok nila kapag usapan na respeto. Kaya, huwag kang magpalinlang sa pangalan, Driex. Ibang klase itong papel ko. Ito ay salita ng Diyos, pero ipaparanas Ebanghelyo. Ebanghelyo, kaya Boss Arik.
Ebanghelyo, okay.
Balita ko, huling event na to sa Davao. Boss, huwag ka mabahala. Kasi puro ginto lang makikita sa pagbalik ng Oromata.
FlipTop again, para sa
Galing. Mahirap tong round three pero pinakamalakas na round yon ni Driex ha. Ulitin ko lang, yun yung pinakamalakas na round ni Driex. Kaso natapat siya sa pinakamalakas na round din ni Kros. Galing. Uh, nagustuhan ko yung reference niya, resume two by two yung, oh, diba nag-work. Tapos yung punto niya na sinadya kong reference to kasi matagal nang palamunin, no? So sabi ko nga, di ko alam yung personal life ni, ni Driex pero napaniwala niya ako doon sa linya na yun, sa bara na yun. So props doon. Um, ito yung pinakamalakas na round ni ni Kros para sa akin at para sa akin, it's a perfect, no? Perfect yon. Pares nilang strongest round. Kaso yung naging, ang nangyari kasi yung strongest round ni, ni, ni Driex is hindi enough para matalo yung strongest round ni Kros. So bibigyan ko ng nine points yung yung Driex sa round three. So eight, eight, nine sa twenty-five points para kay Driex. Eh, oh, tama. Kay Kros naman, bibigyan ko ng ten yon. Okay, seven, nine, tsaka ten. So twenty-six, no? twenty-five to twenty-six in favor of Kros. Pero sabi ko nga, um, sobrang, kailangan, dito sa battle na to, siguro eh, magmamatter ako sa time. Kailangan kong, nagustuhan ko yung pagiging disiplinado ni, ni, ni Driex. Sana sa next na battle niya, sa big stage, sa FlipTop or sa mga bagong event, mabigyan siya ng laban at sana maging disiplina, disiplinado pa rin siya sa time limit, no? Nagustuhan ko yon kasi round one to three, hindi siya lumagpas sa isang minuto. fifty-eight, fifty-seven, fifty-six ata yung naging performance niya doon round one and round one to three, even may mga crowd reaction na pagkasya niya pa rin yung bara niya yon sa, uh, within a minute, no? So gusto kong uh, i-rewardan si Kros doon sa pagiging disiplinado niya. So bibigyan ko siya ng additional one point si Kros, ay si Driex, no? So it's all twenty-six na. Si Driex naman, Although nag-less na ako ng one point doon sa choke niya sa round one, no? Wala na yun, as is na yun, eight seven na yun. Pero sa overall, di ba, sabi ko nga, dito sa battle na to mag-matter ako sa overall muna. So ngayon, kasi yung final score natin sa score sheet is twenty-five twenty-six in favor of Kros. Kaso binigyan ko ng isang puntos si, si, si Driex doon dahil sa pagiging disiplinado niya. Sobrang nagustuhan ko yon. Ang galing nun kasi sa lahat ng battles dito sa one minute, siya lang yung sumunod talaga sa isang minuto, all three rounds. Si Kros naman, um, round two and three sobrang naging mahaba yung round niya. Although nakabawi siya sa round two, no? Tsaka three. Kaso pulado pa rin yung time limit dun sa baba, di ba? So gusto ko siyang gusto ko sanang bigyan ng ng actually ano eh, uh, kung pointing pointing system lang, bibigyan ko sana ng less na point five yun eh. Kaso uh, anong nangyari? Hindi tayo nagpo-pointing system dito sa judging natin. Ewan ko, baka pasukin natin yung pointing system soon. Pero sa ngayon, isang one point muna yung ida- ibabawas ko sa overall performance niya. Lalo na yung round one, ay round two to three kasi sobrang ang haba naging round na yun. So ang unfair nun para kay kay Cro, eh, kay Driex, no. So ngayon bumaliktad na yung score. It's a twenty-six to twenty-five overall performance uh, in favor of Kros. So um, actually dapat tabla kasi kung bara sa bara lang, punto sa punto lang, uh, lamang talaga doon si Kros eh, no? Pero dahil nga sabi ko nga, so on preferences bilang uh, judge, no, para sa akin, uh, nagustuhan ko lang yung pagiging disiplinado ni Kros. So kailangan ko bigyan ng ng isang puntos yon. Siyempre at the other side, kailangan ko rin tignan yung yung time limit ni ni ni, ni Kros. Kaya siyempre ang unfair naman nun eh. Ang unfair nun kung bibigyan ko lang ng point yung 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 round one to three ni Driex, tapos hindi ko papansinin yung time limit ni ano ni Kros, no. So para sa akin ang unfair nun, kaya kailangan nating i-balance yun, no. So magpa plus one ako kay Driex and magle-less ako sa Kros, no. So twenty-six to twenty-five kanina in favor of Driex, minus one minus ay mali, twenty-six to twenty-five kanina in favor of Kros, tapos minus one kay Kros, plus one kay Driex. So baliktad na. So boto ko dito Kros, no? Kay Kros ako dito, men. Um, sa, sa lahat ng sabi ko, ulitin ko lang, sa lahat ng battle M C na napanood ko. So one minute siya lang yung sumunod sa time limit, no. Kros ako dito overall performance, pero props kay Driex. Ah, uh, mali. Sorry na, na ano ako na pagbabaliktad ko. Sorry, sorry, sorry. Uh, Driex ako dito, pero props kay Kros dahil dun sa mga punto niya, sa mga bara niya. Kaso naging groggy, naging ano kasi, naging draggy kasi, no. So, yun. Sana naintindihan nyo kahit na pagbabalik-baliktad ko yung name. Pasensya na.
Driex. Driex ako dito. Okay, so yun lang.
Ano yun?
So, sana na-breakdown ko ng maayos. Sana nasabi ko yung mga gusto kong sabihin. So, kung mananalo si Kros, wala namang problema. Kasi, kung bara sa bara nga, no? So, kung sa bara sa bara, mga punches na tumama, ano talaga yon, sa kanya talaga yon. Pero, dahil nga nagustuhan ko lang yung performance ni, ni Driex sa all three rounds, tapos plus pa yung, yung pagiging disiplinado niya. Props doon. Kaya binigay ko kay, kay Driex yung boto ko.
One minute, Davao, magingay isa pang beses para kay Driex
Kita nyo yan? Kita nyo na ba yan? Kita nyo ba yung mga time limit dyan? Puro pula yung kay Kros, puro white naman yung kay, kay Driex. So para sa akin, ang ano nun, ang pag, ang disiplinado nun. Plus factor yan sa akin.
at para kay Kros. Ang boto ng hurado, three zero, magingay para kay Kros. Shout out kay
So, uh, ayun, okay, wala naman problema. Sabi ko nga sa inyo, um, own preferences naman eh. Uh, sabi ko nga, yung nilamang ni yung nilamang ni Dre, nilamang ni Kros talaga, sinabi ko na sa bara, sa mga haymaker, sa mga punchline, sa mga references, tang ina, lamang na lamang si Kros doon, 'di ba? Uh, sa score sheet nga natin, 'di ba? twenty-six to twenty-five in favor of Kros, 'di ba? So, ako kasi wala nang problema. Uh, panalo talaga, convincing convincing naman 'yon na kay Kros talaga yung battle. Kaso nga lang sa pumasok yung pagig ano, uh, own preference ko, no? Kailangan kong makita yung time limit, mag plus one sa isa, mag minus one sa isa. So, ganon. Yun lang naman, yun lang naman. Uh, para sa akin, oh, ang ganda ng performance nila both, lalo na yung pagiging disiplinado ni ni Driex, no? Pero Kros, props, sa'yo talaga yung battle. Sa susunod sana uh, maging yung sa time limit, no? Maano natin, ma-adjust natin. Then yung mga punches, mga references mo, keep mo lang yan. Sana marami pa, mas marami pang mga haymakers na marinig natin soon sa'yo. Okay, yun lang. Um, Kros versus Driex, ang ganda nun. Para sa akin, solid yon. Sana naintindihan nyo yun. Sana nagustuhan nyo yun. So, kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.